Mga kababaihan at mga ginoo, ngayon gusto kong makipag-usap sa iyo tungkol sa isa sa mga pinakahindi kapani-paniwalang nilalang sa planetang ito, ang marilag na panda. Ang mga magiliw na higanteng ito, kasama ang kanilang iconic na itim at puting balahibo, ay mayroong espesyal na lugar sa ating mga puso at nagpapaalala sa atin ng kagandahan at pagkakaiba-iba ng ating natural na mundo. Ngunit higit pa sa kanilang kaibig-ibig na hitsura, maraming maituturo sa atin ang mga panda tungkol sa katatagan, kakayahang umangkop, at kapangyarihan ng konserbasyon. Ang panda, na katutubong sa kagubatan ng kawayan ng China, ay nahaharap sa maraming hamon sa kaligtasan nito. Gayunpaman, nagpapatuloy ito ng may dinatitinag na espiritu, na nagtuturo sa atin ng kahalagahan na huwag sumuko. Sa kabila ng pagiging isang endangered species, ang mga panda ay nagpakita ng kahangahangang katatagan, na gumagawa ng nakamamanghang pagbabalik mula sa bingit ng pagkalipol. Ipinapaalala nila sa atin na kahit na sa harap ng kahirapan, makakatagpo tayo ng lakas upang malampasan ang anumang balakid. Sa isang mabilis na pagbabago ng mundo, ang kakayahan ng panda na umangkop ay talagang kapansin-pansin. Ang mga magagandang nilalang na ito ay umunlad upang umunlad sa isang dieta na halos binubuo ng kawayan, na nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang kakayahang sulitin ang mga magagamit na mapagkukunan. Ipinapaalala nila sa amin ang kahalagahan ng kakayahang umangkop at paghahanap ng mga malikhaing solusyon upang umunlad sa anumang sitwasyon. Kung paanong natutong umangkop ang panda, dapat din tayong yakapin ang pagbabago at umangkop sa patuloy na umuusbong na mundo sa ating paligid. Ang kwento ng panda ay isa ring makapangyarihang paalala ng agarang pangangailangan para sa konserbasyon. Habang ang kanilang mga likas na tirahan ay patuloy na nanganganib sa pamamagitan ng deforestation at panghihimasok ng tao, responsibilidad nating protektahan at pangalagaan ang mga mahahalagang ecosystem na ito. Ang pakikibaka ng panda para sa kaligtasan ay nagsisilbing isang wake-up call, na humihimok sa atin na kumilos, na maging tagapag-alaga ng ating kapaligiran at ang boses para sa mga hindi makapagsalita para sa kanilang sarili. Mga kaibigan, humugot tayo ng inspirasyon sa kwento ng panda at ilapat ito sa ating sariling buhay. Kung paanong ipinakita sa atin ng panda ang katatagan, malalampasan din natin ang mga hamon ng may determinasyon at tiyaga. Tulad ng kakayahan ng panda na umangkop, yakapin natin ang pagbabago, humanap ng mga makabagong solusyon, at huwag matakot sumubok ng bago. Higit sa lahat, hayaan ang kalagayan ng panda na mag-apoy sa loob natin upang protektahan at pangalagaan ang ating planeta. Bawat isa sa atin ay may kapangyarihang gumawa ng pagbabago, ito man ay sa pamamagitan ng maliliit na pang-araw-araw na pagkilos o mas malaki, sama-samang pagsisikap. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama, matitiyak natin na ang mga susunod na henerasyon ay patuloy na mamamangha sa kagandahan ng panda at sa pambihirang pagkakaiba-iba ng buhay sa Earth.
Kaya, tayo ay manindigan, na udyok ng diwa ng panda. Maging inspirasyon natin ang kanilang katatagan, kakayahang umangkop, at ang agarang pangangailangan para sa konserbasyon. Sama-sama, maaari tayong lumikha ng isang mundo kung saan hindi lamang ang mga panda kundi ang lahat ng mga nilalang ay maaaring umunlad, at kung saan ang mga kababalaghan ng kalikasan ay magpakailanman pupunuin ang ating mga puso ng pagkamangha at pasasalamat. Salamat!